Sa wakas ay natagpuan ko na ang bubuhay. Kay bait talaga ng Panginoon, akalain mong ipagkaloob mo sa akin ang isa sa kanyang mga anghel para paamuhin ang pagkasutel at inilayo ako sa madilim kahit di ko naman hinihiling. Dumating ang nararapat na mahalin, pagkakataong di ko sasayangin dahil mistulang hulog ka ng langit para sa aking giliw. Ang dating gago ay pinagbago mo, kaya sa iyo lang ibubuhos sa lahat, walang kahati. Hawak mo ang titulo ng puso ko na pag-aari. Asahan mo itong pangako ko na mananatili ako bilang isa sa iyong bahagi. Ikaw lang ang siyang dahilan kung bakit lumulutang ako ngayon sa kaligayahan. Sa laban sa Poong may kapal, alam niya na ikaw ang kailangan ko. Girl, ang natatanging kabiyak ng puso ko, kaya't sa akin ka iniregalo. Maraming salamat at natagpuan ko na ang babae na para sa akin at makapiling ko, makasama at makayakap, kasama ka sa aking mga pangarap. Ikaw ang inibig ng pusong makapiling ko. Sa wakas ay natagpuan ko na ang bubuhay. Mama Pulis, pwede ba akong humingi sa inyo na you keep me waiting down there, somebody love from the bottom. From the bottom, up from the bottom. Ooh. <laughs> Kulat-kulat time, kulutan time, kulutan time. Ooh. Wow, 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 wow. Ooh. Yay! Ay! Aray ko! Ngunit bakit pag sa'yo tila di sapat? Siguro ay mahirap lang isipin na katotohanan na ako'y kaibigan lang.
Magandang umaga, kamahalan, ikaw ay parang paborito kong ilarawan. Di ko magawang pagsawaan, pagmasdan, tanging hiling, huwag mo nang pagsabhan. Puso ko'y nakangiti pag ika'y nandyan, sa taas ng talon di ko pagsanhan. Tinatawag ko ang iyong pangalan, di mo lang naririnig, marami nakaharang. Ako'y nag-aabang sa baba ng hagdan, pagbaba mo eh. Kung ikaw ay pagsusulit ng hirap-hirap ang bawat katanungan, mangilan-ngilan lang ang pumapasa sa'yo, itaga mo sa bato, at pipilitin kong mapunan ng patlang. Di ko man makuha ang tamang kasagutan kahit na hindi undas ako'y magpaparamdam. Woo!